What's up mga ka-idol? May kasunod pala ako ipapakita sa iyo na, sa inyo na mga huli naming labuyo. Huwag kayo maingay kasi sobrang ilap to mga ka-idol. Meron tayong mga ah, baka alis yun. Meron pa nag-iitlog dun mga ka-idol. Ang hirap lang eh. Meron pa mga kaitlog. Ah, ito maingay mga ka-idol. Itong labuyo mga ka-idol. Meron mga labuyo dyan mga ka-idol. Isa yan. Isa yan mga ka-idol. Yun. Yan. Tandang po yan mga ka-idol. Yun o. Tandang po yan mga ka-idol. Ito din mga ka-idol. Meron pa dyan isa ka, mga ka-idol. O yan. Tandang din yan mga ka-idol. Labuyo yan ha. Dalawa yan mga ka-idol. What's up mga ka-idol? Meron pa dito mga ka-idol. What's up? Yung mga halaman dyan eh. Ito, may tangkal dito mga ka-idol. Ang hirap lang mga ka-idol. Dalawa yan dyan sa ilalim. Ang hirap lang titingnan mga ka-idol. Baka makaligaw mga ka-idol. Oh, dalawa yan. Sa ilalim na yan mga ka-idol. Oh, yun. Dalawa po yan mga ka-idol. Inahin at saka mga tandang mga ka-idol. Ang hirap lang titingnan. Baka makaligaw. Ito pa mga ka-idol. May isa pa dyan. Saan kaya inahin? Dalawa yung mga ka-idol eh. May inahin pa yun isa. Yun. Dalawa dun sa kabila mga ka-idol. Tapos dalawa. Tapos dalawa. Di anim. May isa yan eh yun. Oh, dalawa din yan mga ka-idol. Di anim lahat. Dalawa doon, dalawa dito. Tapos dito din mga ka-idol, dalawa din. Yun. Yan, dalawa din yung mga ka-idol oh. Dalawa din yan. Yan. Yan, dalawa din mga ka-idol. Di, yan. Anim. Meron pa dito mga ka-idol. Dalawa din dito. Dalawa din yan mga ka-idol oh. Yun, puro tandang yan mga ka-idol. Di anim, pito, walo. Walo lahat mga ka-idol. Dito naman plus dito mga ka-idol, tatlo yan. Yun oh, isa. Yan mga ka-idol, isa, dalawa, tatlo.
Ayan mga ka-idol, tatlo yan. Isa, dalawa, tatlo. Di anim mga ka-idol plus dalawa, anim, pito, walo, siyam, sampo, unsi yung mga ka-idol. Unsi po yung mga labuyo ng mga ka-idol. What's up? Oh. Kaya, oh, maraming mga eh, siyam yung mga ano ka-idol. Mga labuyo na yung mga ka-idol. Tapos meron pang mga ka-idol, oh. Dami dyan yung isang araw mga ka-idol. What's up? Gusto bibili ng labuyo namin mga ka-idol, magsabi lang kayo. Hmm, sino gusto bibili, magsabi lang kayo mga ka-idol. Thank you. Hanggang dito lang.